Ipinanganak noong labing walo ng Mayo nineteen ninety-eight sa Maynila. Lumaki si Eunice na may likas na hilig sa pag-arte. Sa edad na walong taon, unang nakilala siya ng madla bilang Batang Charming sa G M A Network drama na Bakekang noong two thousand six. Hindi niya namalayang ang simpleng papel ay magiging daan upang makilala siya sa industriya. Si Eunice Charming Lagusad ay napabilang sa Bakekang dahil sa kanyang talento at sa natural na pagkagusto ng mga manonood sa kanyang pagganap bilang Batang Charming. Pero bago ang Bakekang, bahagi na siya ng ilang T V projects tulad ng Mulawin bilang kaibigan ng Batang Alwina at isang talent show. Ipinakita niya agad ang kanyang pag-arte sa harap ng kamera. Nang magkaroon ng audition para sa Bakekang, napili ang Batang Eunice, walong taong gulang noon bilang Batang Charming, anak ng pangunahing tauhang si Sunshine Dizon, dahil sa kanyang kakayahang magpahayag ng emosyon ng makatotohanan at nakakakilig. Ayon sa isang artikulo ng The Philippine Star noong Enero twenty-nine, two thousand seven, isa sanang maikling stint lamang ang ginagampanan ni Eunice. Subalit dahil sa matinding suporta ng mga televiewers na gustong mas makapanood pa siya, pinatagal ng G M A ang papel niya bilang Charming. Napasama si Eunice sa Bakekang salamat sa natural niyang pag-arte at emosyonal na hanga mula sa audience. Unang inihalintulad siya sa batang anak ng bida. Pero dahil sa likas na galing at tugon ng publiko, lumawak at tumagal ang kanyang papel. Bago pa magsimula ang formal na pag-aaral ni Eunice, aktibo na siya sa showbiz bilang child actress. Lumabas siya sa Enteng Kabisote four, Okay Ka, Fairy Ko, The Beginning of the Legend noong two thousand seven. Isa siya sa mga child character sa pelikula ni Vic Sotto, isang fantasy comedy film na naging entry sa Metro Manila Film Festival. Kasama din siya sa Angels noong two thousand seven. Isa siyang child actress sa isang drama anthology film ng Regal Films at kabilang siya sa segment na Angel of Mine. Napasama din siya sa iRobot mula two thousand six hanggang two thousand seven. Ito ay isang sitcom na pinagbidahan ni Ogie Alcasid kung saan gumanap si Eunice bilang isa sa mga anak. Kasama siya sa regular cast bilang Roda. Tampok din siya sa Magpakailanman at Maalaala Mo Kaya. Lumabas din siya sa ilang episodes ng drama anthology shows bilang batang tauhan o pangunahing karakter sa True to Life Stories. Ayon sa mga interviews, lumaking abala si Eunice sa showbiz kaya medyo na-delay ang kanyang regular school life. Ngunit nang lumaki siya, pinili niyang i-prioritize ang pag-aaral at pansamantalang nawala sa limelight. Matapos ang sunod-sunod na proyekto bilang child actress, lalo ng kasikatan niya sa Bakekang noong two thousand six at Princess Charming noong two thousand seven, unti-unting nawala si Eunice sa telebisyon. Ayon sa mga panayam, mas pinili ko munang pagtuunan ng pansin ang pag-aaral ko. Mahirap pagsabay ng showbiz at eskwela lalo na kapag tumataas na ang level.
Noong pumasok siya sa grade nine, mas lalo siyang naging abala sa paaralan. Inamin niya sa isang interview na naapektuhan siya ng K twelve program kaya mas hinabaan ang kanyang edukasyon bago siya muling bumalik sa showbiz. Tumigil muna siya sa mga regular na teleserye at pelikula habang nakafocus sa pagiging estudyante. Bumalik siya sa telebisyon sa pamamagitan ng Once Upon a Kiss noong twenty fifteen bilang Melody. Simula noon, naging visible na siya ulit sa mga supporting roles sa G M A Network. Bagamat hindi na siya madalas gumanap bilang lead roles, kinilala siya bilang maasahang character actress, lalo na sa mga teleseryeng panghapon. Mula noon, sunod-sunod na ulit ang kanyang mga proyekto. Sa Unanay, ginampanan niya ang karakter ni Kiana na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makasama sa isang dekalibreng cast. Ang kanyang presensya sa serye ay hindi lamang pandagdag, kundi mahalagang bahagi ng takbo ng storya. Nang ipalabas ang Prima Donnas, muling napatunayan ni Eunice na isa siyang maasahang aktres. Sa kanyang papel bilang Judelita o Juday Valdez, naipakita niya ang kanyang versatility, kaya niya maging seryoso, nakakatawa at emosyonal depende sa hinihingi ng eksena. Isa siya sa mga karakter na nakapagbigay kulay at balanse sa mga dramang takbo ng serye. Ngunit ang pinakamalaking pagbabalik niya sa primetime ay ang pagganap bilang Nurse Karen Elise Codal sa Abot Kamay na Pangarap. Sa teleseryeng ito, araw-araw siyang nasisilayan ng mga manonood at unti-unting bumalik ang pagmamahal ng publiko sa kanyang kakayahan at simpleng karisma. Hindi na siya ang batang charming, isa na siyang professional na artista na may sariling pangalan at lugar sa industriya. Tumagal ang serye na mahigit dalawang taon at sa buong panahong iyon, naging sandigan si Eunice ng balanse sa pagitan ng drama, inspirasyon at katotohanan sa medical series. Hindi rin siya nagpahuli sa pelikula. Noong twenty twenty-three, lumabas siya sa Home I Found in You bilang An-An, ang best friend ng bida. Sa kanyang pagganap, muling nakita ng manonood ang likas na kakayahan niyang maghatid ng emosyon sa mas personal at makatotohanang paraan. Ang pagbalik ni Eunice Lagusad sa mundo ng showbiz ay isang kwento ng resilience at dedikasyon. Hindi siya nagmadali, hindi rin siya nagpadaig sa pressure ng industriya. Sa halip, pinanday niya ang kanyang pagbabalik sa pamamagitan ng masusing paghahanda, patuloy na pagkatuto at pagmamahal sa sining ng pag-arte. Ngayon, sa bawat papel na kanyang ginagampanan, hindi na siya simpleng batang artista. Isa na siyang huwaran ng isang batang nagsimula sa entablado, tumigil upang mag-aral at bumalik bilang isang ganap na artistang hinog sa karanasan at lalim ng pag-unawa sa kanyang sining. Sa mundo ng showbiz na mabilis ang palitan ng mga bituin, may mga artistang hindi madaling malimutan. Isa na rito si Eunice Lagusad, ang dating batang aktres na minahal ng sambayanang Pilipino sa kanyang pagganap bilang Charming sa teleseryeng Bakekang. Sa pagdaan ng panahon, pinili niya magpahinga mula sa industriya upang ituon ang pansin sa edukasyon. Ngunit ngayon, sa mas malalim na pananaw at karanasang naipon, matagumpay siyang muling bumalik, mas matatag at mas makulay ang karera kaysa dati. Sa kasalukuyan, si Eunice ay isang freelance actress na aktibong bahagi pa rin ng mga programa ng G M A Network.
Isa sa kanyang pinakahuling proyekto ay ang matagumpay na teleseryeng Abot Kamay na Pangarap mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, kung saan ginampanan niya ang karakter ni Nurse Karen Ellis Caudal. Sa loob ng mahigit dalawang taon, araw-araw siyang nasubaybay ng mga manonood. Siya ay naging simbolo ng katapatan, malasakit at inspirasyon sa mga kabataang propesyonal. Kasama rin siya sa ilang mga pelikula tulad ng Kampon at Black Rider na patunay ng kanyang patuloy na pagsusumikap na makapaghatid ng makabuluhang karakter sa malaking screen, hindi lamang sa tradisyonal na media na mayagpag si Eunice. Sa pag-usbong ng digital age, naging aktibo rin siya bilang isang vlogger at content creator. Bagamat hindi siya palaging maingay sa social media, unti-unti niyang binubuo ang kanyang sariling espasyo online, kung saan ay ipapakita niya ang kanyang tunay na personalidad sa labas ng kamera. Mayroon siyang solidong taga-subaybay sa Instagram at iba pang mga platforms, nasabik sa bawat bagong update o proyekto na kanyang nilalahukan. Ngayong twenty twenty-five, bahagi rin siya ng inaabangang teleserye na My Ilonggo Girl kung saan gaganap siya bilang Ningning, isang karakter na inaasahang magpapakita muli ng kanyang versatility sa pag-arte. Ang kasalukuyang yugto ng buhay ni Eunice Lagusad ay sumasalamin sa isang artistang hindi kailanman bumitaw sa kanyang pangarap. Bagkus, pinanday niya ang kanyang daan pabalik sa industriya hindi sa pagmamadali, kundi sa tiyaga, dedikasyon at integridad. Mula sa pagiging child star, ngayon isa na siyang ganap na aktres at digital storyteller na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga batang nangangarap at sa mga taong naniniwala sa ikalawang pagkakataon.